Hi guys! For today's video ay ilog naman ang pupuntahan natin. Pupuntahan natin ang Napolidan River. Sila pala guys yung mga kasama natin and dito sa may CBSUA Sipocot ang naging meet up namin. Galing pa kasi kami ng sentro at may mga binili pa. Ayon sa Google Maps ay mga 24 minutes ang estimated travel time papunta doon. Pero syempre, depende pa rin sa pagpatakbo natin ng sasakyan. Pagdating natin guys ng Suok Lupi ay may magandang view dito na talagang gustong gusto ko. Ito na yun guys, oh, papakita ko sa inyo.
Napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan.
Hey guys! Oy.
Halos magkanduduling sa katitingin, ganyan katindi ang dating mo sa akin. Kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Whoa, Rio, oh, oh, oh.
So ayun guys, nandito na tayo sa Barangay Napolidan, Lupi, Camarines Sur. Yan guys, pag nakita nyo na yan ay papasok lang kayo. Follow nyo lang yung direction ng Google Map.
Pag ika'y wala sa aking paningin, hindi ko malaman kung
Malapit na malapit na tayo guys. At habang bumabiyahe, samahan nyo akong namnamin ang ganda ng paligid at ang preskong hangin.
Aking buhay, dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking.
Pagdating natin dun guys, ay ito na yung makikita natin.
Ang buo kong katawan.
Medyo malabo pala guys yung tubig pagpunta namin. Siguro dahil malakas yung ulan kagabi. Ganun pa man guys ay makikita pa rin natin ang kagandahan nitong Napolidan River.
Sa akin, kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Whoa, Rio, oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Brio, oh, oh, oh.
Welcome to Napolidan Eco Resort. So meron po palang entrance fee dito na 10 pesos based sa nakasulat. Punta naman tayo guys sa baba. Meron din pala dito guys mga cottages.
Aking tama sa'yo mahiwaga. Limot na ang problema, wala lang kahit ang daming kumukontra. Sa'yo mahiwaga, lala, ang halimuyak mong di ko
Si Pokot po.
Mapa-vlog na kuta ko sa imo na malabo ang tubig namin.
Kung pakialam sa dami ng tanong, ikaw pala ang kasagutan o halaman. Pinapapungay mo ang aking mga mata. Ikaw ang dahilan ng pangiti ko at mga tawa. Lumilipad ako na nakasayad ang paa. Ubos na ang mali sa lakas ng aking tama. Sa'yo mahiwaga. Limot na ang problema, wala lang kahit ang daming kumukontra. Sa'yo mahiwaga.
Mainit na yung panahon ng pagpunta namin dito, kaya perfect sana ito para i-vlog natin yung ganda ng lugar dito sa Napolidan. Pero pagdating nga namin ay medyo malabo ang tubig. Siguro dahil umulan nung gabi. Naisip ko nga na hindi na sana i-upload itong video. Babalik na lang kami pag malinaw na ulit yung tubig. Kasi gusto ko sanang maipakita sa inyo yung linaw at ganda ng tubig dito sa Napolidan River. Pero siguro, mas maganda na rin ito para maintindihan natin na hindi sa lahat ng oras ay malinaw yung tubig sa ilog. May mga pagkakataon talaga na lalabo ito. Parang sa buhay natin, may mga araw talaga na magulo, malabo, at hindi natin maintindihan. Pero bahagi yan ng kabuuan ng ganda ng buhay. Sa mga susunod na araw guys, baka makabalik tayo dito. At sana pagbalik natin ay malinaw na ulit ang tubig. Hanggang dito na lang muna ang video natin guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi and God bless.